Lahat ng tigyawat mo dati buhay. Ngayon, na-dry na.
May tigyawat pa nga rin ako.
<laughs> Ready na po siya para ma-embalsa mo. Ikaw consult pa po ba, ma'am? Parang di na kailangan. Di niyo pa ba alam yung problema ni JJ? <laughs> Titigan niyo, alam niyo na agad. Kahit hindi doktor, masasabi yan. <laughs> Problema ko ilalim ng mata kasi may syringoma ako. Siya, buong mukha. <laughs> Tanungin natin isa-isa kung may pag-asa yung pagmumukha mo. May pag-asa po ba si JJ? Meron? Ah, kaya magagap... Ano to, cancer? <laughs> Parang may sakit. <laughs> Magagamot pa. Pak! What's up, MR? This is Queen Manica Papi. Parang tinganis intro. Come to mama! Pak! So, ito na nga. July, ano ngayon? July 6. Kanina pa ako hindi pinapansin ni JJ kasi nung July 4, nagpa-opera si Yayoy. July 5, nagpa-veneers ako. So, ina-expect niya, dahil kakasama niya sa amin dalawa ni Yayoy, ina-expect niya kahit papaano meron naman na siya makukulimbat. Ngayon, July 6, nagpaparinig na siya sa akin na kung ano-ano, tas di ko pinapansin. Pero ang totoo, hindi niya alam, kinontak ko na si Doc Yappy para sa transformation naman ng pagbumukha niya. Yes! At may papakita ko sa inyong clip kung paano siya magtampo sa akin. Ano nga? Kanina ka pa nagsusungit.
Paano kasi?
Oh.
Nakakatampo eh.
Na?
Sa inyo, lahat may ginawa na sa inyo.
Oh. Anong ginawa?
Sinamahan ko pa kayo, si Ayoy, natanggalan na. Ikaw, nung ano,
Tanggalan ng? Ng?
abs. Tapos ikaw, may ipin ng bago.
Oh. Oh.
Sinamahan ko pa kayo. Tapos sa akin, wala man lang ano.
Ah! Kaya di mo ako pinapansin!
Expect ko may balik sa akin eh.
Eh, ba't di mo sinasabi?
Ba't di mo naalala?
<laughs>
Alam mo, tatawanan mo ako. Di mo man lang na ano.
Ay, ba't di mo sinasabi? Ah, babae ka ba?
Sayang oras mo. Hindi yun. Ikaw dapat nakakintindi.
Oh.
Ikaw yung ate.
Oh, ba't kita iintindihan? Laki-laki mo na.
O, di mo?
Dapat sinasabi mo sa akin kung ano problema mo, hindi bigla kang di mamamansin. Ang pangit ang aura mo, Jay.
Tignan mo naman kasi ginagawa mo eh.
Nakakahawa sa buong bahay. Bigla ka susumpong dito sa bahay.
Tignan mo kasi ginagawa mo din eh.
Ano si...
Expect ko may balik sa akin yun eh.
<laughs> Yung alin?
Yung pagsama ko sa inyo.
Abuta! <laughs> Bakit kapag gumagawa ka na maayos, kailangan lagi may balik?
Hindi yun.
Oh.
Pagod ako dun eh.
Oh.
Kala ko ako na yung next na transformation.
Na ano? <laughs>
Wala naman nangyari.
Ah, gusto mo na mag-transform, yun yung kinakatampo mo.
Hindi naman sa ganun, pero parang ganun.
Eh, ano?
Gusto ko rin mag-upgrade.
Mag? <laughs> Akala mo, sabi sa akin, mahal may pimples mo.
Diba? Oo nga, pero gusto ko rin mawala rin to.
Oh. Bakit? <laughs>
Lahat ng ano may hangganan, te.
Ano?
Ng relasyon, pagmamahalan.
Oh.
Taon na kami ito eh. Ngayon, wala.
Ano gusto mong gawin ko? <laughs> Kuminis ka naman na nun ah. Ibang-iba itsura mo ngayon kasi dati. Grabe, lahat ng tigyawat mo dati buhay. Ngayon, na-dry na.
May tigyawat pa nga rin ako.
<laughs> Ano gagawin ko? Eh, ako, o si Yayo, ako, nagpaayos. Di ba masaya para sa amin? Dapat ganun ka. Hindi yung para sinamahan mo kami para lang may balik sa'yo.
Tignan mo, di mo pa rin napapansin. May tampo ako. Kailangan ko pa i-open. That, matik na yun eh. Alis na nga lang ako, sayang oras ko eh. Wala namang gagawin.
Puta. Kag. Saan ang ugali ang
Ako yung aalis.
Oh.
Kwarto ko to eh.
<laughs>
Hindi ikaw.
Okay. Oh, tandaan mo yan ah. Tandaan mo.
Ano mo oh.
Nanghihingi ka ng kapalit ah. Lagi nanghihingi kapalit.
Meanwhile.
Jay! Gumaya ka.
Bakit?
Ayaw mo.
Ano nga yun? Bakit?
Gumaya ka nga!
Huwag niya ako gagayak.
Ah, ayaw mo. Sige, wag na. Sige, wag na.
Hindi na.
Ano nga? Gumaya ka na.
Ano nga yun?
Basta, surprise na. Sige na. Para di ka na magtampo. Sige na. Gaya ka na.
Ano nga yun?
Gumaya! <laughs> Sige na. Di ba gusto mo transformation?
Eh?
Basta. Hindi, may ano lang ako sa'yo. May gift lang ako sa'yo. Mga pamahid, gano'n. Hindi, charot lang. Sige na, sumama ka na sa akin. Bilisan mo na. May bibigay ako sa'yo. Sige na, sara mo na.
Ano yun? Ano yun?
Putang ayos sa akin.
Ay, bisa ako.
Bilisan mo.
<laughs>
<laughs> Ina na yan. Lagi may kapalit. Back sa ito, on the way na kami sa...
Eh, saan ba tayo punta, te?
<laughs> Basta surprise ko na to sa'yo. Masyado ka matampuhin eh.
<laughs>
Masyado ka matampuhin. Puro na lang ako tsaka si Yayoy. This time, ikaw naman yung may regalo.
Oh. Ah!
<laughs> Ay na, parang
Tondo, tondo.
Ano yan? Ano yan?
ano, basta.
Saan yan?
So, on the way na kami dun sa... <laughs> Basta, let's go! Nandito na kami. Para i-embalsa mo si JJ. Yep. Ay, puta! Eh, kabaong na lang kulang, gagi!
Parang alam ko na to ah. <laughs> Ingay mo! Ano to?
Saya mo ah.
Papatanggalan mo ako ng osus?
<laughs>
<laughs>
Tangina to talaga, oh. Hindi ko, ayan, tumingin ka muna sa salamin. Mamimiss mo yung pagmumukha mong yan.
Mukha ko?
Nakakano, oh. <laughs> Ang ina, masyado ka matampuhin. Hoy! Floor! <laughs> Lakas. Wala, zombie ako. <laughs> Diyos ko, kami dalawa na lang dito, ah.
<laughs>
Alam mo ba kung ano to? Eh, saan ba tayo? Alam mo ba kung ano to?
Yan. <laughs>
Embalsamuhan to. <laughs>
Pang yan.
Sige, pasok ka lang doon.
Ay, si sir po. Dito po si sir sa
Saan po yung ano, room niya? Ready na po siya para maembalsamo. Humiga ka na.
Ang balsam.
Oo nga, embalsamo yan. <laughs> Ina mo, dissect.
Ano
<laughs> Oo nga.
ko pala ka?
<laughs> Aray ko, alaglag yung hikaw ko, gago.
Pang <laughs>
Ano gagawin sa'yo?
Ha?
Ano gagawin sa'yo?
Ewan ko. Ikaw nagdala sa akin dito eh.
<laughs> Gagi, tatanggalin na natin yung sumpa mo.
Taka na, buti na lang kasama kita, no?
Bakit?
Ano, VIP treatment, no?
Ay, oo, na mo, gagi. Hindi nila alam security guard kita.
Kasi, putang ina.
<laughs> Hindi, wait lang, manahimik ka muna.
Kasi ko, ah.
Ano bang gagawin sa'yo? Ano yun ka? Tatanggalin yung mga sumpa-sumpa mo.
Eh?
Yung mga nana. Tsaka yung mga baku-bako. Tsaka yung ano, yung amoy bulok, yung gano'n. Tatanggalin lahat.
Putang ina, hindi naman naman bulok to eh. Tangina, ginawa mong amag to, ah.
<laughs> Hindi, ito na, seryoso ako. Tatanggalin na yung mga sumpa ni Lil J dito sa Doc Yappy, kay Doc Yappy.
<laughs>
Dito ka tatanggalin ng sumpa sa Icon Clinic.
Tangina, ibang klase.
Pag napagwapo ka ni Doc Yappy, sure ako maraming customer yon.
<laughs>
Kasi yan mga ganyan tipo yung imposible.
Putang ina, ilang clinic na to eh.
<laughs> Ilang, ano, no?
10 clinic yata na pupuntahan ko eh. Putang ina yan.
<laughs> Doc Yappy, pag ito napakinis mo, dami mong customer. Kasi ang dami nang nangangarap kuminis to si JJ. Mga audience namin, ang dalaging tanong nun, kailan niyo po papagwapuhin si JJ?
<laughs> Oo nga eh, putang ina yung mga yan eh.
Oo. <laughs>
Gago yung mga yan. Hindi mo, parang gusto na lang mawala minsan. Putang ina.
At least, di ba, mapapagwapuhin ka na niya.
<laughs>
At least nakuusap ko siya sa ganun. Kasi kung hindi, kaya na habang buhay ka ng ganyan.
Tangina yan, hirap yun ah. <laughs> Sumpa. Putang ina.
<laughs>
Pero kabado ako kanina, puta kala ko, ano.
Kanina pagpasok natin, parang nagulat yung mga tao. Alam mo bakit?
Bakit?
Ayan na pala siya.
Sino ako?
Ikaw. <laughs>
Putang ina yan.
Ay, yan na yung sponsor. Ayan na yung, ano, yung papagwapuhin. Parang imposible, pero kakayanin.
<laughs> Kaya yan.
Diba? Kakayanin.
Oo.
Sige ba, patingin nga dito. Kailangan makita muna natin yung before mo. Tingin.
Sige.
Eh, tingin, harap. Eh! <laughs>
<laughs>
Tingin na, Jay, ko-consult ka pa daw, sabi nila. Kaya lang, para sa akin, obvious naman yung problema. <laughs>
Awit.
Ikaw consult pa po ba, ma'am? Parang di na kailangan. Hindi niyo pa ba alam yung problema ni JJ? <laughs> Titigan niyo, alam niyo na agad. Kahit hindi doktor, masasabi yan. <laughs>
<laughs> Paa. <laughs> Paa.
Ang ina, foot scrub niyo na lang.
Tangina yan.
<laughs> Ang ina. O kaya, paputiin niyo na lang yung ipin kasi kahit i-consult yan, baka hindi gumaling. <laughs>
Okay niya lang yan. Hirap yun ah.
Ang ina mo.
Putang ina.
Hala, pagdating, hala, siya na yan. <laughs>
<laughs>
Punta tayo sa room ni JJ. Eh! Ina mo!
Na-challenge si, ano, si ate.
Gagi ka na challenge, no?
Sabi niya.
Gagi, pati pala ako.
Hindi, sabi niya, parang, ano sir, mahirapan kami dyan sir.
<laughs> Oh. <laughs>
<laughs>
Sir, parang may pag-asa pa ba yan, sir? Ah, ganun, ano?
Parang kasi tanong, sir, tangina.
Parang kabaong na lang kulang sa'yo, Jay.
Puking ina nga, kabaong.
<laughs> Ang ina mo, ingay natin. Kasi tayo lang maingay dito.
Tangina, yung bunga mo, abot hanggang baba.
Okay.
Putang ina.
Oo nga eh. Tangina, minsan iniisip ko na sa sarili ko. Parang di ko na-deserve yung mga nangyayari sa akin.
<laughs>
Sobrang ingay ko. Parang di na ako belong sa ibang mundo.
Ganun talaga.
Tanga, mas lalo hindi mabelong.
<laughs>
Naiirita ako sa mata ko. Nilagay na puti. Nakakairita siya.
Okay. <laughs> Hindi, okay lang ako. Basta kakainita pala to. <laughs> Parang paso na pininturahan, no? <laughs> Literal na palatada.
Ay, ito pala yung sinasabi ni Doc Yapi na palitada.
<laughs> Okay, ganyan yata yung pakinis nila para at least hindi na lang makikita ano, yung tigyawat. Pipinturahan na lang nila. <laughs>
Para nag-flooring eh. <laughs> Tangina yan.
Ay, at least kikinis ka na.
Ayop.
Kasi yung sa akin, problema ko ilalim ng mata kasi may siringgoma ako.
Oo nga.
Siya, buong mukha. <laughs>
Tangina. Awit.
Ay, parang nilalaro ka dito sa icon, gagi.
Kaya hanggang dito eh. Tangina.
Feeling ko, parang binulungan ni Doc Yapi, buong mukha, lagyan nyo ng ano, anesthesia.
Oo. Tangina. Ano niyo, kawain niyo. <laughs>
<laughs> Ay, na mo, Jay.
Tangina.
Ay.
Hindi ka magsalita ng maayos eh. Tangina.
Taong paso ang puso.
Pasok na.
<laughs> Ay na, Jay, mukha mo yung paso na pininturahan. Tapos yung katawan mo yung lupa, no, gag? <laughs>
<laughs> Tangina.
Tawa ka nga na malaki.
Eh, hindi ka, tatanggal yung ano.
<laughs> Jay, kunyari napakinis ka ni Doc Yapi, ano una mong gagawin?
Mag-aangas. <laughs> Ano ba?
Ang ina mo, di ka pa nga makinis, maangas ka na eh, mayabang ka na eh. Yung iba pa, yung iba mga di mo ginagawa dati nung hindi ka pa makinis.
Ganun talaga. Pabalikan yung mga ano, mga nag-reject sa akin dati.
<laughs>
<laughs> Yung mga nakatagyawa. Oo nga.
Ano pa?
Ayun nga, oo.
Lalaki ba ulo mo? <laughs>
Sure yan. <laughs> At hindi, totoo lang ha.
Yayabang ka ba?
Oo.
<laughs> Gusto ko yung mga straight to the point.
Bakit? Ano masama? Di ba? Walang masama nun.
Papangit ugali mo sa akin.
Pwede. Pwede ganun.
<laughs>
Kasi, aray! <laughs>
At least, nire-real talk ako, harap-harapan, no?
Hindi, kasi ganun talaga eh. Kaya lang naman ako nasa iyo kasi gusto ko magpakinis talaga eh. Eh, <laughs> hindi ah.
<laughs> Oh.
Totoo lang ah. Kasi gusto ko talagang kuminis, sumikat. Eh,
Hindi mo pa pwedeng gawin, hindi ka pa pwedeng magsungit sa akin.
bakit?
Wala ka pang 1M followers. <laughs>
Oo nga no. Hindi, kahit nga ano, kalahating milyon lang, okay na yun.
Ako na. Oh. Kalating million, no?
Pwede na yun.
Oh,
<laughs> Nagigigil ka, no?
<laughs>
<laughs> Sarap talaga galitin. <laughs>
You know, para at least, inaamin niya na sa akin kahit nakaharap ako, di ba? Hindi niya ako pinaplastic sa ganyan.
Oo. Oo, alam mo sabihin ko sa'yo, patalikod, di ba?
<laughs> Para yayabangan mo ako.
Oo, oo, tayo na yan.
<laughs>
Ikaw unang-una na nag-aano sa akin, ng lalaki, tapos di kita yayabangan. Alam mo, ligtas ka kahit ikaw yung nagpakinis sa akin. Hindi, no?
Kainan to.
<laughs>
Ganyan kailangan kong kaibigan. Yung, hindi rin talk ako. Puta ina to, yayabangan akong puta. Aangasan ako. Mga ganon. Ang inang ina. Sa ngayon, ako muna mga asar kasi hindi ko pa na-achieve.
Oo.
Una. <laughs>
Putang ina, sinabihan mo agad ako man, pinahiya mo ako sa mga doktor. Sinabihan mo mong ano, putang ina, halaman.
Ano sinabi ko?
Halaman.
<laughs> Halaman sa paso.
Tangina yan. Oo.
Para siya kasi yung paso pininturahan ko ng puti.
<laughs> Tangina yan.
<laughs> Ano, sabi mo mali.
Tama.
No. <laughs>
<laughs> Nakita ko yun eh. <laughs> Buti hindi ko nakita eh.
Naiyak ako. Tangina mo, baka mapunta sa mata ko yung ano, yung nakapay gagi ka.
<laughs>
Grabe, ngayon ko na-realize, sobrang haggard na pala ng skin mo, no? Nung nilagyan ng puti, lalo kang na ano.
Oh? Oh?
Oo.
Ano yun?
<laughs> Ang ina, palagyan mo nga rin batok mo, hype ka. Ang itim pala. <laughs>
Nakatambal na putang ina mo. Gago kayo, no? Ganun ako, no? Gago kayo.
Lalo na yung mga bihirang nakahawak ng malaking pera, gaya ng mga probinsyano.
Eee! Ang ina, naging gray yung mukha nito.
At ito ang tandaan nyo, walang mandurukot na negosyo.
Parang kang bangkay, bakit ganun?
Ngayon, ituturo ko sa inyo
Higa ka na, sir. <laughs> Balsa mo na to. <laughs>
sa pamamagitan ng pagbangga.
<laughs>
Simulan na natin.
Extra
Ay,
Meron Ito wala nang ginawa.
ba't naging gray yung mukha mo, Jay? Sa anesthesia.
Ewan ko.
<laughs> Naging gray nga, gagi. Seryoso. Hindi na tuloy yung fraction tsaka yung
Yung, bali ang inano lang sa kanya ginawa is air dissector na.
dissector.
<laughs>
<laughs> Dissector. <laughs> Sa may reseta pa siya. Ibig sabihin, sobrang lala na, Jay. Wala akong reseta, Jay.
Okay na sir, done na po.
Nakalabo. First step.
Punasan ko lang to sir ha.
Eee!
Papasign ko lang.
Matik yan.
Eee! Gagi. So, babalik ka next month para sa kinis program ni Jay.
Yes.
Hindi tinuloy ngayon kasi daw, may mga active ka pa na tigyawat.
Yes. Kailangan mo na yan patayin.
Inang. Kaya, <laughs> paano kung ikaw yun?
Oo nga. Ha?
<laughs> Hindi. So, kailangan mo na matagal yung tigyawat bago ituloy yung ano, yung mga fraction, ganyan.
Kailangan mo na talaga.
Sa ngayon, wait muna tayo, no?
1 month.
1 month?
First week daw ng ano, August, balik daw ako.
Ay, grabe yung mukha mo, no?
Bakit?
Hirap na hirap sila. Nakikita ko kanina.
<laughs> Matik yan.
Ginawa sa akin, 5 minutes lang. Ito, yung ilalim ng mata, oo.
Oh?
Sa'yo lang isang oras ako naghintay.
Putang ina. <laughs>
Tagal. Sabi ko, foot scrub nyo na lang. <laughs>
Putang ina niya. Foot scrub mo.
Okay. So, ayun. Nagsimula ng pagkinis. Hindi na nagtatampo niyan.
Hindi.
Nakalabot. Magyayabang ka pa rin.
Oo.
<laughs> Hindi ka makatawa. Masakit.
Ha? Hindi ko maramdaman eh.
Ay, matawa. Ay, mukha mo.
Oo.
Tingin nga. Naramdaman mo?
Oo.
<laughs>
Puta, sampal yun eh. Puta eh.
Bibili, no? May bibili. Tang sa cellphone ko yung hawak. Ikaw magbayad. Na nalaman niya may babayaran. <laughs> Bigla nawala.
Abay ko na bayaran.
<laughs> Sa lupa.
<laughs>
Hindi na. Meron mo na. Bakit ako? Bakit ako? Mukha ko ba yan? Ano to? Ah, bakit?
Sige na.
<laughs> Ay, magbayad oh. <laughs> Mamo, ay magbayad oh.
Alin?
<laughs> Ang ina mo, mukha ka hold-upper, gago. <laughs> Tanungin natin isa-isa kung may pag-asa yung pagmumukha mo.
Tanungin mo.
<laughs> May pag-asa po ba si JJ?
Meron po yan.
<laughs> Meron yan. Hala, grabe.
Basta icon.
Grabe, nagsisinungaling siya.
Oh,
Ma'am, may pag-asa po ba si JJ?
huwag mo nang tanungin, nakakahiya.
Meron, ma'am.
Meron? Ah, kaya magagap... Ano to, cancer? <laughs> Parang may sakit.
Ano yan?
<laughs> Magagamot pa. <laughs> Parang may sakit. Magagamot na ba si JJ? Kikinis ba siya dito sa Icon, ma'am?
Ano oras?
Hala. Ay, parang ano, parang nagsinungaling siya doon kasi parang sabi niya, opo, parang alanganin. Kasi syempre kailangan...
Kailangan talaga lahat tatanungin mo eh, no?
<laughs> <laughs> Hindi, parang hindi lang sa akin manggagaling. Pero sabi, magagamot pa daw. So, ano sakit yan? <laughs>
<laughs> Ginawa mo, tigdas to ah.
Ano po? Tsatsagain? Sabi niya, tsatsagain daw. <laughs> Parang ayaw niya na talaga. <laughs> Ito na yung first and last. Ito na yung first and last mo dito. Kasi baka daw masira yung clinic nila. <laughs> Hindi po, okay lang. Kahit sabihin niyo na yung totoo. <laughs> Tanggap niya na rin naman yun.
Sa icon, walang imposible.
Sa Icon walang imposible. Mukhang mababali kay JJ to. <laughs> Jay, wala silang choice kundi pagwapuhin ka.
Kaya nga.
Kaya nga, kaya lang, nag-aalangan din sila.
Bakit?
<laughs> Parang gusto nila ikaw na lang yung mag-give up. <laughs>
<laughs> Te! Ito kayo na.
Ina, masarap mo talagang bisita. <laughs> Ina.